Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang PASADA ALASYETE ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Nagpatuloy ang deliberasyon ng Ways and Means Committee ng Bangsamoro Parliament para sa Titles 3rd at 4th ng panukalang Bangsamoro Revenue Code na tumutukoy sa mahalagang probisyon ukol sa fees, charges at national taxes sa loob ng BARMM. Pinangunahan ni Deputy Speaker Omar Yasser Sema ang pagpupulong kung saan tinalakay ng mga miyembro ng committee ang Title 3rd na naglalaman ng mga bayarin para sa economics at business services, regulatory at compliance services, at social at public services. Binigyang diin ni Deputy Speaker Sema na dapat manatiling hindi nababago ang registration fee para sa mga service provider sa ilalim ng Labor and Employment Services. Aniya, mahalaga ito upang masigurong may pondong magagamit para sa pagbabayad ng hindi natanggap na sahod sa mga kaso ng labor displacement o displacement o maling pagtatanggal sa trabaho. Natapos din ng committee ang talakayan sa panukalang balangkas para sa national taxes sa rehiyon kabilang ang capital gains tax, documentary stamp tax, estate tax, donor's tax, at corporate income tax.
Sa isang makasaysayang hakbang naman, opisyal nang ipinasa ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education ang kauna-unahang Division Office para sa Special Geographic Area ng Bangsamoro Autonomous Region noong January 25. Ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng 38,030,840 pesos na pinondohan sa ilalim ng SDF 2020 at naglalayong mapalakas ang administratibong serbisyo at mapabuti ang edukasyon sa SGA. Itinuturing ang gusaling ito bilang mahalagang pundasyon sa pagsisiguro ng mas maayos na operasyon at mas mabilis na distribusyon ng mga rekursong pang-edukasyon. Matatandaang ang SGA binuo matapos ang pagsali ng 63 barangays mula sa North Cotabato sa BARMM noong 2019 plebiscite. Ang pagtatayo ng Division Office ay hindi lamang sumisimbolo sa pagsulong ng edukasyon sa rehiyon, kundi isa ring hakbang tungo sa pagbibigay ng mas mahusay na serbisyo sa mga mag-aaral at guro. Ayon sa MBHTE, ang proyektong ito ay patunay ng kanilang patuloy na dedikasyon sa pagpapalago ng edukasyon bilang pangunahing pundasyon ng pag-unlad sa Bangsamoro. Samantala, 300 internally displaced persons mula sa most affected areas ng Marawi City naman ang nakatanggap ng pinansyal na tulong noong January 24 sa ilalim ng BARMM Marawi Rehabilitation Program ng Office of the Chief Minister. Ang pamamahagi ay bahagi ng pagdiriwang ng ika-6 na Bangsamoro Foundation Day 2025 at ginanap sa Marawi City Hall Gymnasium sa Lanao del Sur. Ang mga benepisyaryo ay kabilang sa non-Cathanor list, mga sambahayang naapektuhan ng Marawi Siege na hindi naisama sa orihinal na listahan, ngunit nananatiling kwalipikado sa tulong dahil sa kanilang paglikas. Tumanggap ang bawat benepisyaryo ng 5,000 pesos bilang suporta upang muling maitayo ang kanilang mga tahanan at kabuhayan. Pinangunahan ng Ministry of Social Services and Development ang inisyatibong ito bilang bahagi ng patuloy na rehabilitasyon ng Ground Zero at pagsuporta sa IDPs na naapektuhan ng 2017 Marawi Siege. Nagdulot ang sigalot ng malawakang pagkasira sa imprastruktura ng lungsod at kabuhayan ng libo-libong kababayan nating Maranao. Magpapatuloy ang payout para sa mga natitirang mga IDP na hindi pa nakapagrehistro sa Cathanor upang matiyak na lahat na kwalipikadong benepisyaryo ay mabigyan ng tulong. Naging matagumpay naman ang isinagawang Interagency Badminton at Open Pickleball Tournament sa pangunguna ng opisina ng Member of the Parliament Floor Leader Attorney Shah Elijah Dumama Alba at Bangsamoro Sports Commission nitong January 25 to 26 sa Cotabato City.
Ito ay bahagi ng selebrasyon ng ika-6 na anibersaryo ng Bangsamoro Foundation Day. Tumanggap ng cash prizes ang mga nanalo na nakakuha ng titulong kampiyon, first runner-up, second runner-up at third runner-up sa iba't ibang kategorya. Sa isinagawang awarding ceremony, pinasalamatan ng mambabatas ang lahat ng mga kalahok mula sa iba't ibang probinsya na nakiisa sa nasabing sports event. Ayon naman kay BSC Executive Director Saliwardi Alba, magpapatuloy ang komisyon sa pagsasagawa ng mga sports activities upang mahikayat ang mga kabataan at kababaihan gawing parte ng pamumuhay ang pagkakaroon ng aktibong pangangatawan. Inaasahang marami pa mga sports activities ang inihanda o ihahanda ng BSC kasama ang iba pang partner sports organizations sa Bangsamoro Region. Samantala, pinangunahan naman ng Ministry of Environment, Natural Resources and Energy sa pakikipagtulungan sa Cotabato Light and Power Company ang cleanup drive sa Kalanganan 2, Cotabato City. Bahagi ang aktibidad ng 3 taong programa ng Adopt an SGO sa Cotabato City na itinatag sa pamamagitan ng isang Memorandum of Agreement na nilagdaan ng MENRE at COLIGHT noong September 2024. Ang programang ito ay sumasaklaw sa mga taong 2024 to 2026 at naglalayong mapabuti ang kalidad ng mga tubig sa lungsod. 20 basurahan ang ipinamamahagi sa Barangay Kalanganan 2 at Rosary Heights 9 kasama ang bawat barangay na tumanggap ng 10 mga basurahan. Sa pamamagitan ng mga bins na ito, inaasahan ng MENRE na hikayatin ng lahat na itapon na maayos ang kanilang basurahan at mabawasan ang dami ng basura na itinatapon sa mga ilog at sapa. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa Mindanao ang easterlies. Ayon sa PAGASA, asahan na makakaranas po tayo ng kalat-kalat na pag-ulan. Kaya pinag-iingat po mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatili nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Farana Cabalo, naghatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po, pagpalain ng Bangsamoro.